Ito ya, baso. Ito maya mo.
Yun po, ah, kararating lang namin dito sa ano kung saan kami mag ah, kakam yung pupwesto. Ah, nagluluto na rin kami ng aming tanghalian kasi pagdating ng hapon, ah, susuong na sila sa mas gubat na gubat para mang ah, mangaso. Ay, mga kasama natin. Pero si Bernard nangaso na, ano tay? Si Bernard kasi, ah, saka si Utol Pakdo. Talagang pagdating pa lang, ah, mapapansin nyo, yung mga pinaggamitan ng mga laruan, ah, marami yan.
Palpak yun, palpak. Palpak kanti.
Kaso mas maganda yung pula. Kaya pula yung dala namin. Ito, nagkape muna. Nagbaon kami kaldero. Ganda ng pagkakaluto ng kape ah. Diretso na. Inom ka, Nicole, sa buho. Masarap. Kape sa buho.
Tikman nga natin yung kape sa buho.
Ah, ang ulam namin is manok. Ayan, nag ano kami ng manok. Tapos yung isang manok, nilagyan namin ng pangasim. Lutuin namin sa buho. Nilagay namin pangasim, kalibangbang.
Kape sa buho.
Oh, masarap yan. Kuha ka, kuha ka Nicole. Masarap yan. Tikman mo. Makatikim ka ng kape sa buho. Kasama ko si Nicole eh, saka si Patrick. Si Patrick, saka yung kanyang lola, nandun sa ano, sa sapa.
Tikman natin.
Masarap yan, basta sa buho. May amoy buho. Diba?
Pwedeng pwede ah.
Ah, diba? Iba lasa.
Mm.
Na, naamoy mo na yung buho, no? Pagka naano ng init ng tubig.
Mm.
Huh, sarap dito. Ang lamig na. Tapos ito yung atang. Atang, ewan ko sino nag-atang na ito. Nicole, tingnan mo to, may atang. Ito, tapos na tong iatang. Kaya pwede na natin kunin. May nag-aatang dito, yung mga pumupunta.
Ay. Yan yung inaatang dito?
Oo, tingnan natin kung kung liliyab yung atang.
Maya maya
Ah, meron pa. Oh, meron pa.
Saka ini mo muyo. Ah.
Namatay yung apoy. Meron pa. Atang. Mga pumupunta sa gubat, no? Tay?
Kailangan mag-atang ng ganyan dito?
Oo, kasabihan, matatanda, saka yung mga mahihilig mga sa gubat at pumunta sa gubat. Yung mga laruan, no? Nag-alat. Daming laruan, no?
Yun nga eh, ang dami nga eh.
Ito, maganda rin itong isang laruan na to, maiksi.
Laruan nila tatay. Sarap eh kapitay. Sana makahuli sila. Ito yung mga kasama natin pagkakain. Ah, saka sila papasok ng kagubatan talaga. Ito gubat na po to. Pero meron pang mas gubat na gubat. Dito mula rito hanggang dun sa nilakaran namin, dalawang oras mahigit. Ah, medyo maiksi lang kasi nakakaabot na yung sasakyan. Dahil naka-pick up naman tayo. Pero pag mga ngaso, doon na matutulog yung mga ngaso sa gubat. At bukas na ng umaga magkikita-kita. Hindi kaya madaling araw babalik sila dito. Depende. Pag nakahuli ng maaga-aga, babalik agad dito.
Belum nabu, taman lupa.
Balik agad dito yun.
Muka tama sisi malu tu.
Sana makahuli.
Toa.
Yan. Pero pansamantala, hilig talaga nila yung kape sa buho. Pampatanggal ng pagod dito sa gubat.
Hati kita. Ah, mata nagtalawa na bala.